Ayun po, update ko po kayo sa ating Choy F1. Oh. Ito po ay yung dalawang latang hinasik natin. Ari na po. Oh. Yan. Gana rin na po kagara. Oh. Ilang plat ba ari? 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Medyo mahirap-hirap po ngayon mag-alaga. Gawa ng hindi ko sure kung bakit. Oh. Ay, gawa pala siguro ng init nung nakaraan. Para naapektuhan din po ang halaman. Papasma. Parang meron uli ay. Dumi ng uod iri ah. Meron na namang uod oh. Hirap nilang puksain eh. Meron na naman para Kuya Jis. Na po, makakasama tayo si Kuya Jis. Parang meron na naman.
Kan muli, mamayang hapon.
Walang kaubos-ubos ay ano.
Wala yan. Nakatago yan sa mga ganyan.
Ano ka't lagyan na ng ano. Yung panglupa naman, baka naman nasa lupa na.
Wala yan, lalabas talaga yan.
Talaga bang ganito kaya?
Oo. Dapat kanina, pinasyahan mo.
Ay kada.
Yung may hampa.
Oh. Ano yan? Anong pandali diyan?
Sige nga, ano mo ng padan? Sprayan mo ngayon, patayan.
Lanit ang idinali diyan.
Oh, haluan mo.
Ang inihalo ko naman ay yung fungicide.
Ito. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng, ano pa bang gamutan na dyan? Silitron?
Silicron nga ang tapang na para ay.
Hindi, lagyan mo lang ng isang ano lang, takip, tapos lagyan mo ng lanit, lagyan mo ng padan.
Tatluhin na.
Oh, damihan mo yung padan saka yung lanit. Kasi ang ano, yung lanit saka padan, hindi naman nakakasira ng talbos yan.
Silicron ay sunog ay ano.
Tinitira lang yan yung ano, uod talaga.
Wala, hindi makakapagpaganda.
Yung uod lang talagang titirahin yan.
Ay, ari kayang ubusin ng mga dalawang araw, ano po?
Kaya no, tayo ng itlog ng umulan.
Siya nga, aba, pagkahirap alagaan ngayon ng halaman.
Kaya nga hindi na babae ngayon yan eh.
Mataas po naman ng paranggit siguro, ano.
Ay, mataas ngayon ang ano ngayon yan, bilihan. Baka ngayon 50 sa kilo.
Maaari. Ari po ba'y ready to ano na? Panglipat tanim na rin ito.
Oo.
Pwede na nga yan.
Para yung mabawasan.
Oh, para nakakapaldo sa siksikan ay. Pwede. Ari pong ating pamunla, nagpe-prepare na ng paglilipatan tanim. Oh, yan. Tatlo po kami nila Chong. Oh. Yan, ganda naman ng lupa. Ano po?
Tapos po, uumpisa namin, tatanggalin namin na rin mga letting. Yan. Ito. Babaklasin na po natin ari. Ngayon. Yung iba ho ata yung ikawad, ano? Kaya mong baklasin. May pangkalas ka ba? Ay, nahuhubo naman pala ng kanya, ano? Lagutin na yung iba.
Hindi ba makalas ay lagot?
Oo, lagot. May panghiwa ka po ba? Wala. Ah, nahan ang dala mo? Ah, yung ano. Sige. Ay, latok na talaga.
Oh, gapok na.
Yan, dito na muna, ari. Yan, ang tagal na ito serbisyo ba? Taon nito. Ito yung nagsimula ay sa kamatis.
Hinapot ko na ito ay.
Kamatis, beans, sitaw, kamatis. Ano pa nga bang Edinaldo pagkatapos uli ng kamatis? Parang doon na nagtapos, ano? Taon talagang kung saan yung retired na. Natagal din ang husay ang kawayan na yan, no? Sa bagay, eh, ito pala na hinulipan na rin.
Yung sulip na ito.
Oo, nung bumagyuan, ang malakas na nagtumbahan pala. Nung tagsitaw yun na. Yung iba lang ang tumibay. Ngayon, malalahat na ito. Ano tumba lang, pare? Lagutin mo na po yung mga hindi kakayanin. Pare, kagaya na rin, matibay-tibay pa, oh. Saka napiliin.
Chong, para na yung palastas. Tapos pare. Ah, buo pa. Ay, pero ito dugso. Sabi na. Lalagutin mo na po ba yan? Ha? Ah, Kuya Barok. Papatong ko na lang doon. Oo, wala. Dadalhin ko na lang dyan. Po, atin pong ikukuha yung nag-order po nung upo. Si Kuya Barok po. Oh, yan. Oh. Yan. Tapos minsan po pag mga kapitbahay ay ating pinapalabisan na rin medyo maliit-liit. At ito po na may ano. Minsan ay hindi rin kinukuha ng mga ibang mamimili po ba yung maramihan. Oh. Yan, ganyan po ang gawa natin. Pahingi na natin aring isa po. Oh. Aba, ay talaga po bumili sila ay di ating bigyan, kapitbahay po ah. Ang ibinigay po naman natin ay yung ganito lang. Oh, tara po. Di na rin, may laman pa tayo na ay. Ay hala, iubos mo na dyan. Ayun, atin pong dadalhin na rin order na upo doon kay kuya. Yung sumigaw po kanina. Kumbagay, salamat po tayo at may bumibili. Oh. Nakapatong na daw po doon sa ipatong lang daw po natin sa lamisa at naroon din yung bayad. Oh.
Bambi. Diyan ba yan? Abay, ahas oh. Yun oh. Walang dyan. Ano ka, kubra baka maliit. Ay, anong bilis naman. Maliit. Ay, pero kubra. Nagulat sa iyo. Hey, pagbubukas kita, ako'y diyan na. Oo, gawa na rin upo. Kanina ba? Sa kanila?
Okay, ninong oras.
Oo. Walang dyan yung ahas. Sisigaw po ba kay Kuya Barok? May aso pa.
Hindi, kasi ninong oras na ulit.
Oo. Tika, tika. Ay, walang yan.
Kakawit pati di yan, si Ninong Bay.
Ano, ayos na.
Ah, hindi yun.
Saka nga ako nakakabili ng punto ng ano no, nakakong
Ay, bumili ako sa Sariaya.
Sariaya na.
Dami niyan ah.
Oo, hindi na ako sa Chawi.
Saan ka dumali, Lukman? Oo. Ilang tray ang dinali mo?
Limang tray, dalawang siling dynamic at saka tatlong talong.
Sa katalong.
Ha?
Ayos yan. Sariaya ako bumili at wala. Meron dyan ay yung uplan, iba.
Ay, kala ko diyan.
Ay, subukan mo rin magtanong uli. Nung minsan ay wala ay. Naay nga naman pala, oh. Ari, bayad sa upo daw, 20. Ay, dyan ko na ilalagay sa upuan. Baka mainitan. Siguro din, hindi na din iinit, ano.
Ay, init.
Ya, init nga eh. Yan. Pasaka ba yan?
Nasa kaya tubig na.
Yung pong ginawa nating pagbahagi sa kanila, kumbaga bahagi din po ang tawag dun ay, napakalaking tulong po no sa atin. Gawa ng minsan, may once na halimbawa, may kailangan tayo, kumbaga lumak ang tubig nito, ating taniman. Tapos napadaan sila, edi magkukusa na sila, oh, mamamatay itong kay kabispre na halamanan. Kumbaga, kusang loob silang ano ay, inano ko na, kinusa ko ng tanggalan ng tubig yung ano, oh. Kumbaga, ganun po, bilang parang pakikisama na rin po ba? Aho, yun po ang ibig kong sabihin, kaya ganun yung nangyayari. Gawa na kung minsan na hindi tayo mag-share po ba? Nakita nila na critical yung area, pwedeng pabayaan lang ng iba. Kumbaga, ay, wala naman akong ano dyan eh. Di kumbaga, yun po ang malaking impact po nung kahit maliit na bagay lang ating ibinigay. Kumbaga, malaking tulong na rin po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan. Tapos ay patuloy lang po tayo din sa pag-ano na rin. Paggagawa na rin plat. Oh. Para paglilipatan po pala na yan.